Shout out sa mga malunggay dyan. <laughs> Al- alam niyo ba kung saan namin ito kinukuha namin? Sa likod ng bahay dito sa amo namin, sa Bahrain. So itong malunggay na to, galing to sa India. Kasi yung dati namin kusinera dito, nang nagbakasyon siya, nagdala siya ng puno ng malunggay. Tinanim niya dito sa likod. Ito, lumaki na, nagbunga na. So ang lalaki ng bunga niya. So di, hindi pala ako yan kumuha sa malunggay na yan kasi mainit sa labas ah. So yung maneho namin, nakita niya daw ang malunggay, ang daming bunga. Kaya kinuha niya lahat ang bunga. Sa super dami, hinati niya. Binigay niya sa amin ang kalahati at, at ang kalahati naman sa kanila. So actually mga kagulays, first time ko din to magluto ng ganitong bunga ng mga malunggay. Kasi sa Pilipinas, kami mga Bisaya, hindi lahat alam nito eh. Dito, dito ko lang sa bar natutunan na pwede pala ang bunga ng malunggay magugulay, magulay I mean. So yan lang po guys. Thank you for watching. Bye!